Eh, uy, pasensya na kayo ah. Napaaga yung pagkuha ko ng mga bigas nyo.
Eh, ayos lang yun, Marie, para hindi sayang oras.
Oo nga, para makabalik din ako kagad, dala ko yung pera nyo.
Nandito ako sa... Hindi tayo umabot!
Kayong tatlo, pakinggan niyo ako mabuti, ha? Pakaingat kayo dyan sa gagawin ninyo. Hindi porket isang bagay ay maganda sa paningin, ay talagang maganda. Ang pera, pinaghihirapan. At hindi makukuha yan sa... Ang gusto niyo, mabilisan. Hindi pwede.
Kuya, okay ka lang? Kasi parang ngayon lang kita nakita eh.
May hinahanap po kasi akong tao eh. Naloko kasi ako nun eh. May nakapagsabi lang sa akin na dito ko siya makikita.
Anong pangalan?
Marie.
Marie?
Hanggang ngayon wala pa rin si Marie. Magdamag na tayo naghihintay dito ah.
Mga kasama, meron kayong kailangang malaman eh. May dayo kasing bumili sa tindahan, ano, naghahanap siya ng isang Marie. Marie na niloko daw siya. Halika na. Bilisan niyo, check niyo agad yung gate! Nako, ayan na. Ito yung bahay niya, dali!
Buksan niyo.
Marie!
Marie!
Naku, nakalaki!
Saka mukhang walang tao sa loob.
Pera namin!
Diyos ko naman, paano na to? Yung perang pinambili ng bigas, yun na yung huling pera ko. Ate Marie?
Sabay na, teka lang! Hoy!
Si Marie! Si Marie!
Naku, tatakbo! Tatakbo!
Bilisan!
Teka lang! Huwag kayo mabilis! Hoy! Dito lang kayo. Huwag kayo anak mo. Ako ang bahala. Kaya-kaya ko to. Marie! Marie! Ay!
Bilis na wala, ano na? Marie!
Asa na? Nauna!
Bigla nawala eh.
Nauna na nga kayo! Hindi niyo ba nahabol?
Eh, mabilis eh.
Ano to? Maghiwalay kayo! Doon kayo! Doon kayo sa kanan!
Doon tayo, doon tayo.
Doon kayo sa kaliwa!
Muntik na ako doon. Asan na yung pera?
Salamat ate ah. Dahil sa'yo, nakabayad na ako sa mga utang ko.
Pwede ba sa susunod? Huwag ka puro kapritsyo para hindi ka nagkakanda utang-utang. Mauubusan tayo ng pera. Ano to? <clears throat> Binibenta ng bigas, ito lang natira. Magkano to?
Binayaran ko na yung mga utang ko para di na madagdagan tong mga to.
Bihira ka naman, Enzo.
Ayos lang yan ate. Move on na lang tayo dun sa susunod na baryo na bibiktimahin natin. Diba? Bakit? Huwag mo sabihin ayaw mo na.
Halika na.
Sige.
Paano na tayo ngayon?
Naitakbo na ng magkapatid na yun yung mga pera natin.
Teka lang, teka lang, teka lang. Huwag mo tayo masyadong mag-alala. Baka naman nagkaroon ng aberya, di ba? O ano na kaya tayo ni Marie? Nabigla lang siya tapos bigyan natin ng time.
Bakit kaya hindi natin puntahan si Lolo Mars? Baka alam niya kung paanong gagawin. Di ba? Subukan lang natin.
Kailangan mabawi natin yung perang yun. Pinagpaguran natin yun.
Hindi naman pwedeng basta-basta mawala na lang yung ano na yun natin.
Ito na nga pala ang susi. Kayo na ang bahala dito, ha?
Sige po, okay na po kami dito.
Ano nga palang pangalan mo?
Ako po si
Marisa. Siya po si Marisa, ate ko po. Ako naman po si Wilson, kapatid niya.
Pagpasensyahan nyo na at matanda na. O siya, mababait ang mga tao dito. Wala kayong dapat ipag-alala.
Kami rin po, mababait din po kami. Maaasahan niyo po.
Mauna na ako, ha?
Sige po.
Kayo nang bahala dyan.
Salamat po. Ingat po.
Salamat po.
Napakawalang hiya nung Marie na yun.
Ano pong gagawin namin, Lolo Mars? Nilibas na yung pera at mga bigas at nakalak na yung bahay.
Lolo Mars, napakawalang hiya nung Marie na yun. Tinangay niya lahat ng mga pera namin.
Saan natin siya hahanapin?
Kapag nakita ko talaga siya, lagot siya sa akin. Titirisin ko siyang parang kuto. Taong yan.
Buhay ito. Pera na, naging bato pa.
Yan ang kinakatakutan ko. Yan nangyari na yan. Nagpadalos-dalos kayo. Nagtiwala kayo. Hindi man lang nyo kinilatis. Bakit nangyari yun? Sapagkat nagmamadali kayong kumita ng malaki.
Eh, ano pong gagawin namin, Lolo Mars? Eh, nilibas na yung pera at mga bigas at nakalak na yung bahay.
Oo nga eh.
Di ba?
Oo. Sumbong natin sa barangay.
Tama.
O kaya, i-report natin sa pulis.
Ayan, yun ang maganda dyan.
Di ba?
Oo nga.
Ay! May impormasyon ba kayo tungkol dyan sa magkapatid?
Wala.
Hindi, yung Marie. May litrato kayo? Importante yung litrato sapagkat pwede natin ibigay yan sa pulis at ang pulis ang magsasabi sa atin kung meron nga talagang kaso yan, taong yan.
Eh, wala po eh.
Wala na ho ba talagang ibang pwedeng paraan?
Alam nyo, baka naman pwede na magdasal kayo. Humingi kayo ng gabay sa ating Panginoon. Baka nakakakalimot lang kayo.
Dasal. Dasal, Lolo Mars.
Gagawin natin.
Enzo, saan ka nagpunta? Kanina ka pa nawawala.
Wilson. Ako si Wilson dito sa Magalak. At ikaw, si Marisa, tandaan mo yan.
Enzo ang pangalan mo, kaya Enzo ang itatawag ko sa'yo. Saan ka nanggaling?
Relax lang, ate. Naglibot-libot lang naman ako.
Enzo, huwag ka masyadong makampante, ha? Hindi masyadong malayo ang bukang liwayway dito sa Magalak. Mamaya may makakilala sa atin, yun na naman tayo.
Tinignan ko lang naman kung kamusta yung mga tiga rito.
Enzo.
Alam mo ba, ate?
Yung mga tiga rito, mukhang madali natin mauuto. Pwede natin silang bentahan ng mga peking alahas. May supplier ako ng fake na ginto.
Enzo, naisip ko, bayad naman na natin yung mga utang mo. Meron pa naman konting natira, tsaka meron akong ipon. Baka pwedeng tigilan na natin yung pagsascam.
Ano sinasabi mo? Di ba pinag-usapan na natin to? Akala ko ba mahal mo ako, ate? Di ba pamilya tayo? Dapat walang iwanan.
Oo nga, kapatid kita, pero hindi ka ba napapagod? Palipat-lipat tayo, tago tayo ng tago. Pwede pa tayo magbagong buhay. Nakukonsensya na kasi ako.
Anong nakukonsensya? Ayoko. Ito lang ang alam kong gawin. Tsaka sa mga taong katulad natin, di na tayo magbabago. O baka sinasabi mo lang yan dahil gusto mo akong iwan ulit. Sabihin mo lang.
Kailangan natin tumulong sa mga tao. Kawawa naman sila. Lalo na si Mama. Eh, anong gagawin natin? Paano tayo tutulong? Eh, ang babata pa natin. Hindi porket bata lang, wala nang pwedeng gawin. Tama si Niño. Dapat tayong tumulong. Abangan kaya natin yung si Ate Marie sa bahay nila. Eh, baka naman nahihiya lang o di kaya natatakot kaya ayaw magpakita. Ah, alam ko na. Magbaon tayo maraming pagkain para hindi tayo magutom. Sige, madali lang pala eh.
Kasi tayo ng pag-goyo sa babaeng yan eh. Sa Maring yan. Nanda tayo sa mga matamis na salita. Wala tayo akong renovate ng bubong ko.
Ano nang gagawin ko, Ge? Paano na kami ngayon? Ba't kasi dumating sa ganito? Ba't umabot sa ganito? Kasalanan ko to, kasalanan ko to eh.
Oh, hindi, ganda. Kumalma ka, kalma.
Ito na lang yung meron ako eh. Ito na yung huling pera ko. Tapos nawala pa. Eh, saan kami pupulutin ng anak ko nito? Diyos ko.
Huwag kang mag-alala. Hahanapan si Marie. Tapos, kailangan ibalik sa atin yung perang invest natin. Huwag kang mawala ng pag-asa, ganda.
Paano ko bubuhayin yung anak ko? Wala akong pera, wala akong trabaho. Paano na si Niño?
Huwag kang mawala ng pag-asa, ganda. Kailangan mo magpakatatag para sa kanya.
Enzo, hindi naman sa ganon. Wala naman akong planong iwan ka. Hindi naman ako papayag na magkahiwalay tayo ulit.
Hmm.
Ano nangyayari sa'yo?
Yung relo ko? Naiwan kaya ito sa Bukang Liwayway. Kailangan ko balikan yun.
Gusto mo bang kuyugin tayo ng mga taga Bukang Liwayway?
Importante sa akin yun. Yun na lang yung alaala niya ng mama at papa sa akin.
Relo lang yun, ate. Wala nang kwenta yun. Luma na yun eh.
Yung walang kwenta na sinasabi mo, yun ang iniwan sa akin ni mama at papa. Sabi ko, iingatan ko yun.
Bahala ka. Hindi kita madadala doon dahil sigurado ako makikilala nila yung sasakyan natin.
Hindi ko kayo maintindihan. Bakit pa kayo pumasok yan sa investment na yan? Ibig sabihin, hindi pa ba sapat ang kinikita natin sa ating palatahian?
Siyempre, Tay. Gusto din sana naming kahit papano kumita at makatulong sa'yo at sa negosyo natin.
Tama. At saka para naman mabili din namin yung mga gusto namin.
Ah, mga gusto mo lang. Mukha namin ka naman. Ikaw talaga yung maraming gustong bilhin eh.
Pera niyo naman yun. Siyempre ayoko makialam sa inyong desisyon. At hindi naman talaga masama ang magpalago, magpadami ng pera. Ang masama, ika nga, kapag naghangad ka ng sobra.
Hindi naman po sa ganun, Tay.
Hindi sa ganun. Hindi ba? Pinangakuan kayo na mabilis, madaming pera ang makukuha ninyo.
Opo.
Ayun. Kaya kayo naloko eh. Sana naman maging aral ito sa inyong dalawa. Sa susunod, kilatisin niyo mabuti yung tao bago niyo pagkatiwalaan.
Opo, Tay.
Oh, bukang Liwayway, produkto! Eh, kanina pa tayo naghihintay dito. Wala naman si Ate Marie eh. Baka naman wala na talaga sila dito. Niño, bakit ba gustong-gusto mo makita si Ate Marie? Gusto ko kasi siyang makausap para isoli niya yung pera kay Mama. Eh, nalulungkot na kasi ako. Si Mama eh.
Uy! Nakita niyo yun? May gumagalaw! May tao! Baka si Ate Marie! Puntahan natin! Tara! Pusa lang naman pala. Wala na ata talaga tong pag-asa. Siguro nga hindi na talagang babalik si Ate Marie. Kawawa naman si Mama. Kawawa rin yung mga tao. Uwi na tayo. Gutom pa ako. Baka makulot na naman ako sa singil ni Nanay Hershey. Uwi na din ako. Eh, sandali, sandali. Uwi na kayo. Samahan niyo muna ako. Bukas na lang. Hay nako, puro na lang biskwit. Mas lalong nakakagutom eh. Gusto ko kanin. Puro kain iniisip mo. Ate Marie?
Teka lang, malapit na yun. Oh, ayan na. Hoy, bilisan mo dyan, oh. Ito na, oh. Baka maiwanan ka. Eh. Hop! Ito, ito. Oh. Ayan na, sakay. Oh. Oh, sino kasama mo?
Ah, sila po.
Ah, sige na, sige na. Ah, sige na, bante!
Ano ate, nahanap mo?
Oh, hanap ko. Ah.
Sigurado ka bang wala nakasunod sa'yo? Baka dahil sa'yo mapahamak ako.
Oo naman, no. Sigurado ako.
Yun na nga ba sinasabi ko eh. Mukhang nasundan ka.
Paano ako nasundan? May umatching lang eh, praning ka kagad.
Sige nga, tignan mo.
Ba't ako? Ikaw.
Kasalanan mo to kung nasundan ka dito.
Ikaw ang lalaki, ikaw tumingin.
Ikaw na.
Ikaw na nga.
Ikaw na.
Hmm.
Na-scam ang mga investors! Itong mga natirang mga bigas ay ibebenta natin ang dobleng presyo!
Yun na nga ba sinasabi ko eh. Mukhang nasundan ka. Sige nga, tignan mo.
Sabay tayo. Oh. Di ba? Sabi ko sa'yo, wala eh.
Pero parehas tayo may narinig kanina, di ba?
Hindi ko alam, baka napapraning lang ako eh. Nahahawa ako sa'yo. Pasok muna ako sa loob.
Ano? Na-scam ang mga investors?
Yes, madam! Naku, alam mo, nakakaawa nga sila eh.
Nakakaawa? Hindi ako naaawa. Natutuwa ako.
Ah, Badong, para yatang mas mahaba na ngayon ang tawa mo sa akin. Ikaw na ang amo, ha?
Hindi naman, madam. Pasensya na, madam.
Bui.
Pero ewan ko, natutuwa lang talaga ako.
Madam, anong nakakatuwa?
Aba, very good kayo. Badong and Budang. Isipin mo, nahuli kayo sa pagdala ng mga bigas kay Marie. So, ang ibig sabihin niyan, itong mga natirang mga bigas ay ibebenta natin ang dobleng presyo.
Galing mo talaga, madam.
Eh, madam, ba't pa natin ibebenta yan? Maglalako pa tayo, mapapagod pa tayo. Pwede namang dito na lang gamitin sa negosyo mong kakanin.
Pwede di yun.
Diba?
Hindi. Dami-dami niyan. Mabubulok lang yan. Kailangan ibenta yan. Huwag na nga kayong magreklamo. Ha? Masisira ang beauty ko? Ha? Nako!
So ano hong buong pangalan ng nire-report nyo?
Ay, Marie lang po alam na yung pangalan eh.
I-picture ho. Wala ho man lang kayong picture?
Hindi po kami nag-picture-picture dito eh.
Eh, may mga kakilala ho kayong mga kamag-anak.
Ang pagkakaalam ko po, may kapatid siya. Na dito nakatira sa Bukang Liwayway, di ba?
Oo, dito nga, tama.
Kaso pareho silang tumakas, sir.
Naku, mahirapan ho tayo sa kaso nyo. Wala man lang ho kaming detalye tungkol sa kaso ng Marie na yan. Marami hong Marie dito sa Pilipinas.
Ayan. Teka. Sa TV, sir. Di ba? Yung nag-drawing sila ng mukha. Tapos nakikilala yung suspect. Pwede natin i-drawing si Marie. Oo, kasi alam natin lahat yung features niya, di ba? Ano yun eh, morena, sakto yung height, medyo matangkad, tapos matangos yung ilong, sir.
Wala akong marunong mag-drawing dito.
Ako po, magaling po ako mag-drawing.
Talaga ba?
Kaya-kaya ko i-drawing si Marie.
Galingan mo, Hana ko. Ikaw ang pag-asa natin. Dito ka, dito ka. Galingan mo. Galingan mo, ah. Ay, sana. Sana. Buti na lang, no? Ako. Uy, payat, payat, di ba? Payat. Tapos, ano... Oo, tapos ano, morena, siyempre, di ba? Pero hindi, kita. Yung mata.
Mapunga yung mata niya.
Mapunga yung mata, matangos yung ilong. Oo, may blonde dito yun ng very light, eh. Oo.
Balingkinitan. Parang model.
Ay, oo, para model ang maganda si Marie, eh. Oo.
Aray.
Bigas! Oh, bigas!
Bigas!
Oh!
Manong! Bigas! Oh, mura na to!
Bigas, oh! Eh, dito mo eh. Badong, alam mo, kahit anong gawin natin dito, eh, walang bibili sa atin.
Bakit naman?
Ay, syempre dahil nga dun sa pang-i-scam ni Marie. Siya.
Diyos ko. Si Marie naman yung nang-scam. Hindi naman tayo nang-scam, ah.
Ay, buang ka. Ay, syempre, ikaw ba naman ma-scam? Syempre, takot yung mga tao, walang panggastos.
Oo nga, no.
Bigas!
Sige. Tigil na lang natin tong kalokohan to. Huwag na tayong magbenta.
Ay! Ang talino mo talaga. Handa ba ang tenga mo sa bibig ng Madam Chona? Alam mo naman yun, magagalit yun, Badong.
Oo nga, no. Tara, ituloy na lang natin pagbenta ng kalokohan to. Tara, bigas!
Bigas!
Tol, bigas!
Oh, eto na si Marie.
Talaga ba?
Paano namang naging si Marian, kuya? Eh, parang stick figure lang yan. Parang posporo. O, tingnan mo.
Kamukhang kamukha nga. Tingnan niyo mabuti, oh.
Eh, walis ting-ting ni Mariang dinrawing mo eh.
Ano naman yung drawing mo? Kahawig naman ah. Diba?
Ay!
Panira naman ito. Wala namin po.
Dahil wala ho tayong lead, mahirap po natin tuntunin ang suspect. Bumalik na lang kayo sa amin kung may bagong impormasyon tungkol sa Marie na yan.
Akala ko tuluyan ka nang mawawala. Ito lang natitira kong alaala ni Mama at Papa.
Ayan anak, sa'yo to.
Ang ganda! Salamat, Ma!
Alam mo ba, galing pa yan sa nanay ng lola ko. Aba, ilang henerasyon na ang pinanggalingan yan. Kaya iingatan mo to, anak, ha?
Oo naman po, Ma.
Alam mo, anak, itong relos na to, yan ang magpapaalala sa'yo kung gaano kahalaga ang oras. Dahil ang oras, pag lumipas na yan, hindi mo na maibabalik. Kaya gagamitin mo to sa tamang pamamaraan, ha?
Sana lagi kayo nandyan para may mag-alaga sa amin.
Marie, hindi ganun ang buhay. Lahat ng bagay may katapusan. Kung sakaling mawala na kami ng papa mo, huwag na huwag mong pababayaan ang kapatid mo, si Enzo. Papangako mo yan sa akin.
Ma.
Sisiguraduhin mo na magiging mabuting tao ang kapatid mo na hindi ko nagawa sa sarili kong kapatid.
Mama naman eh. Nandyan ka pa nga eh.
Tulong po! Tulungan niyo po ako! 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 Tulong po!